Okay, mga kasama, may gusto akong i-share sa inyo. Ito ay picture ng iced tea, baso, mga baso, at picture ng tubig. Ngayon, itong picture ng iced tea, rene-represent niya ang mundo. Ito tayo ito, ang buhay natin. Ito naman ang Diyos, malinaw, pure ang laman. Sa buhay natin dito sa mundo, nalalagyan tayo ng mga bagay ng mundo na hindi natin ikinakabuti. Okay? Okay. Na isang araw, ma-realize natin bakit ganun nangyayari sa buhay natin. Hindi tayo umuusad. Lapit tayo ngayon kay Lord. Sa paglapit natin, ibig sabihin, na-realize natin, nakikita natin sa sarili natin, iba ang gusto niya sa nangyayari sa buhay natin. Ito yon, nakakuha tayo ng dumi ng mundo. So anong kailangan? Humihiling tayo ng kabutihan ng Diyos, ang kanyang pagmamahal at karunungan. Anong gagawin natin? Magpapakumbaba tayo. Ibig din sabihin sa pagpapakumbaba, kailangan ma-realize natin madumi ang laman ng baso natin. Ibig sabihin, may parte tayo sa buhay natin madumi. Anong kailangan gawin? Kailangan nating itapon. Kasi hindi pwedeng magsama ang malinis at madumi. Madumi pa rin. Ganito. So isang bu- parte ng buhay natin, malinis na. Lalapit tayo kay Lord, gusto natin maging mabuti. Ibubuhos niya ang kanyang malinis na pagmamahal, malinis na karunungan. Ayan, magiging mabuti ang buhay natin sa tulong niya. So lahat ng parte ng buhay natin, kailangan maging ganyan. Okay. Nakuha niyo na po yung ibig sabihin at pagmuni-munihan po ninyo. Salamat.